What's up guys, it's me, Yod'z T V, at ngayon nga ay araw ng Biyernes at dahil bakasyon naman ay naisipan ko ang mag-jogging. Matagal-tagal ko na rin nga kasi itong hindi nagagawa. Feeling ko nanghihina na ako at ayan nga, syempre bago magsimula, warm up exercise muna para naman magising ang mga natutulog na manonood dyan. Ay, mga ugat pala. Mula ulo mukhang paa nga pala ang ginawa kong warm up exercise dito para magising lahat ng mga antukin kong ugat. Hala. At pagkatapos ko ang mag-warm up exercise ay nag-normal push up naman ako. Mga singkwenta nga lang pala ang ginawa ko dyan para hindi ako mabigla. Hala. At pagkatapos nga ay nag-walking muna ako bago tumakbo. Mahirap namang mabigla ang mga buto ko, baka magbiko-biko. Hala. Mga isang minuto nga lang pala ako naglakad dyan. At dito nga lang pala ako sa labas magja-jogging. Marami kasing tao sa ubal at mabilis rin kasi akong mapagod kapag paikot-ikot lang tapos walang ibang nakikita. Mas nakaka-enjoy kasing mag-jogging kapag maraming nakikita. Nakakalibang at nakakalimutan kung tumatakbo pala ako. Hala. At nagsimula na rin nga akong tumakbo dyan. Mahaba-haba na rin kasi ang nalakad ko. Takbong pugi nga lang pala ako dyan para maranasan ko rin maging pugi kahit sa takbo lang. Hala. At naisip ko magdiretso-diretso na hanggang sa Boulevard. Nainganyo kasi ako sa tanawin sa mga bundok dito. Ayan nga, talaga namang nakaka-good morning. At dahil nga ay wala akong kasama, naisip nga ng mga aso na samahan ako. Ayan nga, for the habol sila. Buti na lang nakabidyo ako kaya naman natakot sila. Hala, for the takot sa viral. At malapit na rin nga ako sa hangganan dyan. Isang ikot nga lang pala ang ginawa ko. Malayo rin kasi ang inikutan ko. Kaya kung iikot pa ako ng isa ay baka tanghaliin na ako. At pagkarating ko nga ay nagjag-jag muna ako dyan. Kasi meron pa yung exercise para hindi naman ako mabigla. ten to the left, ten to the right nga lang pala ang ginawa ko dyan. At pagkatapos, nag-pushing up na naman ako ng iba't ibang uri dyan. At pagkatapos, for the uwian na nga, I feel strong na rin kasi. Hala, hanggang dito na lang nga pala muna. Paalam!